Nakikita ko rin mga bay, no, yung bubusog talaga sa alaga natin ay tubig talaga. At mapapainom sila natin ng maraming tubig kung yung tubig ay haluan natin ng feeds. Welcome mga bay sa Buhay Probinsya, sa pag-aalaga ng kambing, baka at mga paitloging manok. Sa video ito ngayon mga bay ay i-share ko sa inyo kung paano ko pinapakain ng mga alaga kong kambing at baka dito sa aming backyard. Kakatapos ko lang mga bay magpatuka ng aking mga alagang paitloging manok. At ngayon ay dito na ako sa aking mga alagang kambing at alagang baka. Yung alaga kong baka ay hindi ko pa naiuwi kasi pinastol ko sila kanina. Sa ngayon mga bay no, ay maulan na nga dito sa Bantayan Island. Siguro ay nasa pangatlong araw na. Yung aking mga alaga ay dito lang sumisilong. Ayan, nagsisiksikan lang sila. Ang importante lang, meron lang silang masisilungan sa ngayon. At dyan ako nagpapakain sa kanila mga bay. Ayan yung dalawang palanggana. Ayan, tag isang balde ang nilalagay ko dyan. Ngayon, pumasok ako dito mga bay, ay ayan, naglabasan na sila. Kasi narutina namin tuwing hapon at tuwing umaga. Dito rin sa kabila oh. Ayan, may sumisilong din dito. At dito rin sa likuran, meron din silang silungan. Ayan oh. Dito pala si Lasky. Dito pwede rin sila sumilong dito mga bay. Kasi dito sa ginawa ko na bahay mga bay, ng aking alagang kambing, hindi ko binubuksan yung pinto para hindi makapasok ang iba kong alaga. Kasi nandito yung dalawa na bago kong alaga, ay awayin nila to. At meron din akong nilagay dito na apat na babae na upgraded. Ayan. Ayan o. Ayan. <laughs> Mga dalaga to. Pero mga buntis na to mga bay. Pinapakain ko sila mga bay ay dito pa rin. Diyan. Yung dalawa rin. Ayan. At ito namang mga nasa labas ay doon sila. I-prepare ko muna yung pagkain nila mga bay. Bago ang lahat mga bay ay i-ano ko muna sa inyo yung feeds na ginagamit ko para sa aking alagang kambing at alagang baka. So ito mga bay, dito muna tayo. Ito kunti na lang ito mga bay, no? Cornmeal to. Tahop. Ang tinatawag sa amin na tahop. Ayan, no? Ito ay mura lang kumpara dito sa cattle feeds. Ito yung pangalawa, cattle feeds. Ayan. Ayan mga bay. May ano kasi itong cattle feeds, may ingredients.
Ayan o, sa produkto ng Unifeeds. Itong tahop ay walang brand. At pangatlo, ito mga bay, sa isang sako na pinapatuka ko sa aming mga paitloging manok, may merong mga sobra. Tulad dito may sobra. Dito rin ako hinahalo ko rin to, pero konti lang yung inilagay ko. Kasi medyo mahal itong patuka ng manok. Ito may mga sobra to. Ano muna natin, ilagay natin dito para maisa lang. Ano to mga bay, no? Layer 1, layer mass. Ano? Ayan. Kaya konti yung nilalagay ko rin dito mga bay kasi meron kasi itong halong buhangin or limestone or yung tinatawag na anapog. Kaya isa rin yun sa dahilan nga na kunti lang yung nilalagay ko. Bali ganito lang mga bay, no? Wala akong eksakto na or tinitimbang yung feeds na pinapakain ko sa aking mga alaga. In-estimate ko lang mga bay para mapadali lang yung pagtatrabaho ko. So ito mga bay, no, ididimo ko lang sa inyo. Ayan yung mga alaga ko, naghihintay na. Me! Oh, gusto nyo? <laughs> Ayan o, kalahati nito dito sa isang balde. Ang kalahati naman ay dito. Ayan. At dito naman tayo sa cornmeal or tahop. Dito mga bay, medyo marami yung nilagay ko sa isang balde. Ganito karami. Ayan. At yung pangatlo na hinahalo ko, ito cattle feeds. Ayan, magkasing dami lang. Pero minsan mga bay ay kaunti lang yung nilagay ko na cattle feeds. Kasi tinitipid ko rin. Pero makaraan yung isang araw o dalawang araw, dinadamihan ko na naman. Kaya medyo marami pa itong mga bay kumpara dito sa aking tahop. Ayan o. Halo-halo lang muna natin ng kunti. Halo-haluin lang. Ito muna yung ibigay natin. So ayan mga bay. Unang balde.
Okay. Oops, tira lang. Dito naman tayo sa pangalawang balde. Yung iba ay lilipat lang dito mga bay. Timpla naman ako mga bay ng isang balde rin para doon sa mga hindi ko pinapalabas. Doon sa dalawang bago kong alaga at yung apat na maliliit pa. So ayun mga bay, no? Minsan tumatay yung dumi nila ay napupunta dito. Kaya linis-linisan ko muna. Yung timplada sa kanila mga bay ay magkasing dami lang yung ipinakita ko kanina. Medyo nagmamadali na kasi kaya hindi ko na na-review. Pero yung patuka ay medyo dinamihan ko lang ng konti. Hoy! Purigit, oh. Purigit! Oh, parang ito ikaw. Huy! Si ano mga bay, no? Si Purigit ay pumunta dito. Ayan, no? Yung ginagawa ko minsan dito mga bay ay sa umaga, tinatali ko muna to. Kapag ganyan kasi maulan. Kaya pinakawalan ko na lang sila agad. Kasi kaya ko sila itinatali. Sa tuwing nagpapakain ako dito, ito sila. Tulad dito ni Purigit ay pumupunta dito at Siya magdisturbo.
Kasagabal.
Nakasagabal sa galawan. Ayan o, tulad dito. Di, uy. Ay, paubusan na natin to sa kanya mga bay. Okay na to sila dito. Oops. So ayun mga bay, no. Napakaganda talaga pag naturuan natin mapakain ng feeds or mapainom ng tubig na may halong feeds sa mga alaga natin. Tulad nito, mga kambing at yung alagang baka ko rin. Pag hindi ako kapusin sa oras ngayon mga bay, ay mag-video din tayo doon sa alaga kong baka. Ipapakita ko rin sa inyo kung paano ko ihinahanda yung kanilang pagkain. Yung kagandahan dito mga bay, pag natuto sila, ay tulad sa panahon ngayon, wala nang mahirap na magpastol or hindi na tayo makapagpastol kasi wala nang mga damo. Pero buti na lang, maulan na ngayon at nakasurvive tayo. Hindi, walang namatay sa alaga ko mga bay. Nagbawas lang ako kasi dahil dito sa dalawa. Ito, pinaswap ko. 6 yung binawas ko dito na mga babaeng kambing. Ipinaswap ko dito sa dalawa. Kasi magandang lahi to. May nagsabi, may nag-comment na hindi daw to sila Anglo. Ano to, buang daw to. Pero hindi ko alam mga bay, no? Kasi sa tingin ko, ang matatangkad to. Malalaki to kumpara sa mga inalagaan ko dati na native. Kaya para sa akin, Anglo man to o anumang lahi to, okay na. Ang importante ay meron na ako, nakapag-alaga na ako ng magandang lahi na kambing. Ano na, tapos na ako dito sa alaga kong kambing at punta na tayo doon sa alaga kong baka. Oop. Si Alas rin, no? Pumunta dito mga bay. Titingnan natin mga bay yung pinagkainan nila. Yung sa kabila, ubos na. Yung una kong binigay. Ayan o. Ubos na. Uy! Soy Soy! Talaga, yung aso namin mga bay na si Soy Soy, kumakain ng tahop. Kaya pala tumaba. Tumaba yung aso namin na si Soy Soy. Ayan, dito rin mga bay, oh, ubos na. Yung mga maliliit, oh. <laughs> Ito wala na tong nanay. Ipinasap ko na. Dalawa to sila. Andun yung ano, yung isa. Tapos na yung uminom.
Oh, hindi siguro to uminom. Tingnan natin yung bibig. Ah, hindi to uminom mga bay. Sumilong lang to. Ito rin yung iba oh. Kasi kanina lumabas to sila. Medyo uminit kasi kanina mga bay, no. Lumabas to sila. Pagdating ng ulan, ayan, nagsisilungan agad dito sa ilalim. Pero ano na, mga kung mag-isang linggo na tong pag-ulan dito ay tutubo na yung mga damo. Meron na kayong makakain. Para sa ngayon, yun lang yung pinakamadali kong pamamaraan sa pagpapakain sa aking mga alaga. Yung timplada ko mga bay, no, medyo marami yun. Kumpara ko sa dati na pagpapainom ko sa kanila ng tubig na may halong feeds. Kasi dati nakakain pa sila ng damo, ngayon ay wala na. Kaya medyo espiso talaga yung pagbibigay ko sa kanila ng mainom. Pag makabalik na ako sa pagpapastol, ay ano ko na, ililimit ko na rin yung feeds, ikukuntian ko na lang. Ayun mga bay, magtimpla naman tayo para sa alaga kong baka. Ito kay Brenda. Ayan. At ito naman kay Lamyat. Ayan. Itong malaki kay Lamyat, itong maliit kay Brenda. Ayan. Yung anak ni Lamyat mga bay na bago ay ano pa, sumususo pa yun sa kanya. Pero sumasali na rin dito, umiinom na rin minsan. Natututo na yun. Minsan sinusubuan ko ng feeds, kumakain naman siya. So ayan, patuka yan mga bay, no. Yan mula dito. Si Lamyat ay pinapainom ko ng 3 balde sa isang araw. Itong balde na to, itong itim. Kasi meron siyang pinapadidi. Na timing yung panganak ni Lamyat na walang damo. Yan, yung cattle feeds nila mga bay ay ganito karami. Yan o, kung makita nyo sa kamay ko. Yan, kang Brenda. Kasing dami lang sila ng cattle feeds. At ito rin, kay Lamyat. Ito naman yung tahop. Ganun pa rin. Yan. Bukas bibili na ako ng tahop mga bay. Kasi wala na. Ubos na. Eh, ano pala? Ito pa. Kay Lamyat. So ayan, okay na to.
Bukas mga bay, bibili ako ng tahop. Oh, habang hinihintay ko naman na umabot sa $100 yung aking kita sa YouTube para yun rin yung ano, magsisilbing pambili ko ng cattle feeds at tahop para dito sa mga alaga kong mga kambing at baka. Malapit na mapuno yun. Siguro sa susunod na buwan ay sasahod ako. Or kung hindi man, sigurado sa kasunod na buwan, sa ano, July. So ayun mga bay, no, okay na yung dalawa kong baka na si Brenda at si Lamiat. Yung anak ni Lamiat ay hindi umuwi. Andun sa kanyang ano, barkada. Hindi ko na kunan ng video. At so ayan, maraming salamat sa inyong panonood. God bless sa ating lahat at happy farming.